What's up mga tropa? Uh, may tanggap na naman tayo dito. Ito. Bale, Mio Soul one two five. So ang problema nito mga tropa is pag nag-on ka, hindi siya mag-start. Oh, ayan. So wala, hindi, hindi siya magtuloy yung start. Nagre-regundo lang. So ang sabi ng customer, bago niya dinala, nag-blink daw yung check engine niya ng tatlong mabagal at saka pitong mabilis. So thirty-seven. So sa ganitong M three, ang code thirty-seven natin is I S C. So hindi ko pa naman to ginalaw, kararating lang nito, ayan. So bubuksan ko pa lang mga tropa kung ano yung possible na naging problema kung bakit ayaw mandar. So ayan. Ayaw talaga niya. Oh, bago battery na nito, pinalitan na raw ng customer. So tignan lang natin. So ito mga tropa, nakalas na natin. Napakagabok lang. So ang napansin ko dito mga tropa, itong wire ng ignition coil niya ay hindi na nakasuksok. Ayan. So masyadong banat na banat na. Ayan siya oh. Ito, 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 ito. Ayan. Nakasuksok siya sa dulo. Ito, yan. Ayan. Problema niya, hindi siya nakalock. Ayan oh. Tatanggal siya oh. Nakasuot na lang siya. So kaya hindi siya mag-start. Hindi pumasok yung kuryente. Tapos kaya siya nag-code ng thirty-seven. Ito yan. So hindi nakasalpak ng ayos mga tropa itong socket na yung I S C. So ayan ito. So luwag siya. Dapat nakasagad to. Sagad natin. Yan. Dapat ganyan yung sagad niya mga tropa. So kanina, nakaganito lang siya. Yes. Ikutin natin. Ayan. Yan. Hindi siya sagad. So sinagad ko lang siya ngayon. Ah, siya nag-code thirty-seven. Kasi to, hindi naabot. So pag pinilit natin isagad tong ignition coil sa spark plug cap, ayan, ang nangyari, banat na banat na siya. So, i-adjust lang natin to, yung tornilyuhan, ibaba natin ng konti para umabot. Kasi masyadong banat na eh, oh. So, subukan natin ilagay ng ayos kung ano itsura niya. So, yan mga tropa. Uh, kinabit ko yung ignition coil niya, ayan, oh, sobrang banat siya, oh. Sobrang bagting niya, banat na banat siya. So pag umaandar tayo, naglalaro yung makina natin eh. So may play yan, gawa ng suspension. So possible na hila to. Ang gawin natin dito, adjust lang natin, ibaba natin ignition coil para medyo lumubay. Kasi ayan, oh, sobrang banat na banat na siya, oh.
Matatanggal talaga to. Tapos yun dito, okay naman na to. Yung I S C natin, uh, check ko lang baka may wire na putol na. Kasi parang medyo nagalaw na tong motor ni customer. Kasi may mga bagong wire na eh. Oh, ito. Oh. So, check lang natin mga ibang wire kung okay na. So, ito mga tropa, in-adjust ko lang yung ignition coil niya. Nilipat ko dito sa kabila para medyo malubay. Ayan. So, hindi na siya mababanat ngayon. Kahit maglaro yung makina, kahit mag-bounce-bounce siya. Ayan. Okay, hindi na mahila. Ah, yung I S C naman, okay naman siya. Masikip naman yung lock niya. Medyo nagkaroon lang ng konting dumi dito sa lock. Kaya hindi kumakapit ng ayos. So, nilinis ko lang yung clip niya dito. Wala namang siyang mga balat na wire or mga putol. So, yun lang yung nakita ko na naging problema nito. So, start naman natin ngayon kung aandar siya. So, on natin. Ayan. So, start. Okay mga tropa. Ayan, umandar siya. So, one click. So, yun lang. Ito lang kasi. May nahila kaya nabunot yung wire at saka yung socket nitong I S C. Maluwag. So, okay naman na. Mahigpit na siya ngayon. Wala rin tayong ibang wire na nakita, na putol or nabalatan. So, yun lang mga tropa. Uh, less naman, walang gastos yung customer natin dito. Wala tayong pinalitan na pyesa. So, yan. Off, on, uh, start. Yan. So, yan. Okay na to mga tropa. So, hanggang doon lang tayo. So, nakamenos si customer. Uh, wala siyang napalitan na pyesa. So, buuin lang uli natin. Uh, nabalik na natin yung upuan niya at saka yung compartment. So, check lang natin kung may iba pa siyang fault code. So, binuksan ko yung harap niya. Uh, salpakan natin ito mga tropa. So, dito lang yan sa harap. Nakikita nyo to. Salpakan lang natin siya ng diagnostic tool. So, para malaman natin uh, kung mag, uh, yung fault code niya na thirty-seven kung meron pang iba. So, on lang natin. Bale, ang gamit ko pala dito mga tropa, etong M S three oh nine. Yan. So, on natin yung susi. Yan.
So, tayo natin siya mag-connect. So, ayan mga tropa, nag-connect na siya. So, ang nakalagay dito, ayan, medyo malabo. Ito, ito. So, yan, uh, read codes, erase code. Uh, mag-read muna tayo kung meron pa. So, enter. So, yan, kung mapapansin nyo, ang nakalagay mga tropa, no codes are stored in the module. So, wala na, wala nang code, wala nang fault code. So, hindi na rin natin kailangan mag-erase kasi wala naman tayong na-detect na code. So, kaya lang lumabas yung thirty-seven is nag-loose yung socket ng I S C. So, yung sa idle speed control yon. Tapos kaya hindi siya mag-on, uh, hindi mabuhay yung makina niya. Nabunot yung uh, ignition coil niya papunta dun sa spark plug cap. So, yun lang yun mga tropa. So, hanggang dito na lang tayo and peace out.